Hello friends! Welcome to my YouTube channel.
Good morning, good morning. Ayan, sa wakas, sa tagal ng panahon ng pandemya ay nakalabas din. Salamat sa family bonding. Ayan, nandito kami. At kasama ko ang mga brother and sister ko. Ayan, kasama ang aking gwapong-gwapong pamangkin. Ayan. Ayan. So, salamat. So, uh, on the way kami. Tagaytay.
Please consider subscribing and hit the bell notification and click all to receive updates.
Ayan, good morning guys. Tayo ngayon ay ano? Nag-stop over muna. Nagkape muna sila. Habang kami muna ay nag-C R. Ayan. At uh, happy holiday sa long weekends ngayon. Sa aming pag-travel papuntang Tagaytay. Punta na kami. Ayan. Ayan. Ito yung aking mga kasama sa aming Tagaytay breakfast na nangyari lang sa loob na sasakyan. Ayan, andar na ulit kami. Tapos na kami mag-almusal at uh, nagkape-kape. Ang asawa ko ay gusto mag ano, kaping barako. Travel again. Kala mo ang layo ng Tagaytay. <laughs> Dito sa aming pupuntahan. Ayan, nandito na kami sa nung atong lugar na to, papunta Tagaytay. Calax. Ayan, yung bagong daan na mabilis papunta doon. Katulad dati, talagang sangkatutak ng traffic ang aming dinadaanan. Ayan, ilang sandali lang. Ayan. At uh, siyempre, ang aming uh, gwapong uh, nagda-drive ngayon, ang aking uh, utol. Ayan. At siyempre, ang kanyang uh, loving wife. <laughs> At siyempre, ang poging-poging si Aaron. At ang aking kapatid na maganda. Ayan, si Tess.
Single pa po yan.
Single pa yan. At ayan na. Siyempre, toll gate muna. So, toll gate. Parang bagong-bago sa akin. Calax. Very good.
Ay, clever.
Ayan, dito na kami sa Tagaytay. Ayan, kami kakaliwa na. Ayan. Tagaytay.
That volcano's in the middle.
No.
In the middle. Why is the volcano in the middle of the lake?
Dito po kami ngayon sa Crosswind, sa baba. Doon sa napakagandang place. Pababa po ako. Yun, yun. Malayo yung aking pupuntahan. Kala ko nasa Baguio. Ayan yung Crosswind. Dito ako sa Pine Cone Trail. Ayan. At maraming mga pine tree. Mga pine tree nandito. Para ka lang nasa Baguio. Ayan. Dito ako ngayon sa Crosswind, uh, Tagaytay. Ayan, nasa Pine Cone Trail. Ayan, a winding sixteen, one point six mile long road that takes one deeper into the resort and leads one to the Swiss team, a nature inspired attraction with crosswinds. Ayan, as you take leisurely walk along the trail, you will find over twenty-three thousand pine trees providing you with picturesque spots from every corner and the crisp pine-scented air that is just so refreshing. But did You know that the crosswind was actually bare from the pine trees you see in the resort were planted. More than adding to the beauty of crosswinds, these pine trees were planted to purify the air, hold the soil, and soothe the spirit. Get your cameras ready, for one will find lots of picture worth sight as you go along. That's the Pine Cone Trail. Tignan natin. Let, let us see. Ayan, napakarami nilang pine tree. Makikita natin dito. Mamaya punta tayo sa baba. Tignan natin. Ayan, ang daming pine trees, ano? Ayan. Ayan, pupunta ako doon. Ayan, nandito tayo sa ano, Crosswinds. Ang dami nilang pine trees dito. Ayan. Pag-aari ng isang uh, kilalang dating politiko. Ayan. Para ka na nagpunta ng Baguio. Ayan, bagong Baguio ang dating. Siyempre, ayan. Sarap mamasyal. Nakaka-relax. Ayan. Ang tawag dyan ay uh, Lucent Stone Billiards. Ayan. Mahaba itong lugar na to. Ang ganda ng place. Para kang isipin mo nasa Baguio ka. I hope you, I hope you enjoy, guys.
Uh, libre lang dito. Salamat sa pagpasyal dito sa Crosswinds. Ayan, makapag-video. I hope guys ay uh, nag-enjoy kayo sa napakaraming mga pine trees. At the same time ay uh, magandang lugar. Okay, nasa Throne Giant Chair naman ako ngayon. Ayan, ayan yung Throne Giant Chair. Punta ko doon. Hi guys, ito tayo. Papakita ko sa inyo. Akit ako mamaya doon. Puntahan ko. Ayan. Ito yun, oh. Ayan. Pasyalan, libre lang. Makakapag-video-video ko na rito. Ayan, ayan siya. Ayan. Ma pagkagabi, maganda rito kasi may ilaw. Makikita. Kikita siya. Doon sa taas, meron din doon. Ayan, dito ako. Sa loob. At aakyat ako doon, napaakyat doon sa taas. Para maakyat doon sa giant chair. Ayan. Ayan, may rules sila rito. Nakalagay dito. Throne Giant Chairs Rules. Number one, picture taking is open from nine A M to five P M only. Children below twelve years old should be accompanied by an adult. Number three, wait patiently and take turns. No pushing and horse playing while on the chair. Number five, no standing on the armrest. Number six, maximum of twelve persons are allowed per group. Number seven, manage will not be liable for any injuries or accidents. Post your photos on social media using the following hashtag: Pine Cone Trails, Crosswind Tagaytay, and Brittany Beautiful. Ayan, yun yung kanila doon as we uh, post in social media. Thank you for this free ano, gala and uh, place. Ayan. That the giant chair. Ayan.
Akyat ako dun. Ayan, nakita nyo na yung uh, malaking silyang yan. So I hope you enjoy guys sa inyong mga napanood at na-picture ko ngayon sa inyo. Salamat sa inyo!